Nagluto ako ng menudo. Yan ang inuuna kong ginagawa. Kamatis, bawang, sibuyas. Ayun, no? Binabad ko na yung atay. Gagawa ako ng ano eh. Ng, tawag doon? Menudo. <laughs> Uy! <laughs> Ayos, may mantika na. Lagay ko na yung aking blender. Kaya walang matunaw lahat yan. Good day, everyone! Welcome to my cooking bloggadag. Luluto tayo ng menudo. <laughs> Nakita ko kasi kay Lenny Lacson yung menudo niya kaya nag-craving ako. Sarap eh. Kanina pa to. Isang gisado na siguro to. <laughs> Lagay ko na yung pork. Ayan, nilagay ko na yung pork. Ayos. <laughs> Masarsa yan pag natuto. Ayun na. Lagyan natin toyo. Pero nilagyan ko na yan nung nag-blender ako. Yun yung sa pinakasabaw. Para ma-blend talaga. Walang tomato sauce to ha. Yan ang style ko. Palambutan natin sa water. Okay. Takpan para mabilis maluto. Ano nangyayari? Oh! <laughs> Konti pa. Tingnan natin kung malambot. Dahil malambot na, nilagay ko na ang hotdog, pasas, carrots, at patatas. <laughs> Linagyan ko na din ang pickles. Dapat kanina pa eh. Okay na yan. Lagyan natin ng pink salt para may taste to taste. Lagyan na rin ng paminta. Konti lang, ayaw niya ng marami. Ilagay ko na yung liver and bell pepper. Malapit na kasi maluto. Okay. Mamantika na ata. Luto na! Thank you for watching. I love you all. Bye-bye! Wala nga akong patis. Iwas mo muna sa patis. Si Ann, ayaw ni Ann eh. Pero sabi niya, lagyan ko daw, pero wag na muna. <laughs> Okay? Thank you po, Lord. At menudo tayo ngayong Lunes na holiday. Ninoy Aquino, ano ba yan? Di ba? May handa tayo sa kanya.